Sa Ebanghelyo ni San Lucas, matutunghayan at mababalikan natin ang karanasan ni Zacarias sa loob ng templo noong siya ay nakatakda na mag-alay ng insenso. Matutunghayan natin na dahil siya ay hindi naniniwala sa sinabi ni Arkanghel Gabriel, nagduda siya, nang sa gayon naging pipe siya. Ang Ebanghelyo ay natapos sa pagwika ni Elizabeth ng "Ngayoy nilingap ako ng Panginoon. Ginawa niya ito upang alisin ang aking kadustaan sa harap ng mga tao." Kung ating susuriin, ang pagtapos ng Ebanghelyo ay mayroong tema na medyo malungkot o mayroong bahagya na pangyayari. Ngunit hindi dito nagtatapos ang nais ipabatid sa atin ng Panginoon. Matutunghayan naman natin sa pagsilang ng kanilang anak na si San Juan Bautista, nakapagsalita na muli si Zacarias at ang unang wika na kanyang binigkas ay Juan. John, ang pangalan ng kanyang anak. Ang Adbyento ay isang pagdiriwang ng simbahan kung saan tinuturuan tayo na magnilay at maghanda para sa darating na naaayon sa ating, sa regalong higit pa sa lahat ng regalo na matatanggap natin. Ang kwento ng buhay ni Zacarias ay nangumpisa sa isang bahagya na pangyayari, ngunit ito ay nagtapos sa isang napakatamis na pangwakas. Inaanyayahan tayo ng Diyos na magtiwala sa kanyang mga winika. Andyan ang mga ebanghelyo at ang simbahan na tumatayo bilang saksi sa mga winika ng Panginoon na nagkakaloob ng lubos-lubusang katotohanan. Walang haka-haka sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay ang tunay na katotohanan. Sa Diyos natin matutunghayan ang katotohanang lubos-lubusan, ang pinakapanukala ng ating buhay.
Naway sa araw-araw na pamumuhay natin ay paglalimin natin at pagsikapan natin ang malalim na pakikipag-ugnayan natin sa Diyos sa pamamagitan ng pagtiwala sa kanyang mga iwinika at patuloy na iwiniwika sa pamamagitan ng Ebanghelyo at ng kanyang simbahan. Tayo lahat ay inaanyayahan ng Diyos kapiling ng Inang Maria na magtiwala at manampalataya. Sa pamamagitan ni Maria patungo kay Jesus, masigabong natin paghandaan ang pagdating ng ating Panginoon sa munting sabsaban na may kasamang galak at masiglak na pagtiwala sa mga iniwika sa atin ng ating Panginoong Hesu Kristo.